Ang L A Lakers ay nagpatuloy sa kanilang magandang laro matapos makapagtala ng sunod-sunod na panalo laban sa Sacramento Kings. Walang kaduda-duda na malaki ang naging epekto ni Austin Reaves sa mga panalo ng Los Angeles Lakers. Matapos ang kanyang injury laban sa Oklahoma City Thunder, pansamantalang nawala si Reaves sa lineup at nahirapan ang Lakers na makakuha ng consistent na panalo. Sa limang laro kung saan wala si Reaves, nagtala ang Lakers ng two wins at three losses. Ngunit nang bumalik si Reaves, agad na bumalik din ang winning momentum ng team at ngayon ay may three-game winning streak na sila. Isa sa mga pinakamalaking dahilan ng kanilang tagumpay ay ang solidong performance ni Austin Reaves mula nang bumalik siya sa court. Sa kanyang huling apat na laro, nag-average siya ng nineteen point five points, four point five rebounds at five point eight assists per game. Noong laban nila sa Sacramento Kings nakaraang Biyernes, si Reaves ang naging leading scorer ng team matapos gumawa ng twenty-five points. Sa kanilang rematch laban sa Kings, muling naging malaking salik si Reaves kung saan naging clutch ang kanyang mga plays sa huling bahagi ng laban. Dahil sa dalawang free throws din ni Reaves sa crucial moments, nagawang gawing two-possession lead ng Lakers ang lamang laban sa Kings. Nakakabilib ang determinasyon ni Austin Reaves lalo na at isa lamang sa tatlong free throws ang kanyang naipasok bago ang clutch moment na iyon. Ayon sa dating Lakers player na si Byron Scott, iba raw ang itong si Austin Reaves mula nang magsuot ito ng headband. Sa kasalukuyan, si Reaves ay kilala bilang matalino at maaasahang player sa court na nagdadala ng big plays para sa Lakers sa mga mahihirap na sitwasyon. Walang kaduda-duda, si Austin Reaves ay mahalagang bahagi ng tagumpay ng Lakers ngayong season. Simula pa lamang ng season, bukas na ang Los Angeles Lakers sa kanilang hangarin na magdagdag ng isa pang sentro sa kanilang roster. Ang pangunahing layunin ay maghanap ng isang malakas na big man na makakatulong kay Anthony Davis sa depensa at rebounding. Bagamat si Davis ang pangunahing naglalaro sa posisyon ng center, nais pa rin ng koponan na bigyan siya ng pagkakataon na hindi laging gumanap sa posisyong ito. Si Davis ay minsang nakapaglaro kasama si Jaxson Hayes, ngunit madalas nawala sa lineup si Hayes dahil sa injury. Si Christian Wood naman ay hindi pa rin nakakapaglaro ngayong season dahil sa kanyang knee surgery noong off-season. Dahil dito, nananatiling pangangailangan ng Lakers ang maghanap ng isang physical presence sa court na makakatulong sa rebound at depensa. Narito ang mga kandidato na big man na posibleng gawing trade ng Los Angeles Lakers. Una na dito si Jonas Valanciunas ng Washington Wizards. Naging target na ng Lakers si Valanciunas noong off-season, ngunit pinili nitong pumirma sa Washington Wizards. Bagamat hindi siya kilala bilang isang elite defender, siya ay isang mahusay na rebounder at kayang magbigay ng pisikal na presensya sa offense. Pwede siyang maging kapareha ni Davis o maglaro mula sa bench. Ang posibleng trade ay maaaring isama sina Gabe Vincent at ilang future second round picks. At ayon sa inilabas na balita kanina, si Rob Pelinka nga daw ay nakipag-usap na sa Wizard tungkol sa trade ni Valanciunas. Inaantay na lamang ang desisyon kung papayag ang dalawang kupunan sa trade. Kung sakali man matuloy ang trade, siguradong malaking tulong ang maibibigay ni Valanciunas sa Los Angeles Lakers ngayong season.